Ang tradisyonal na gawain sa maliliit na sagingan ay hindi naaayon sa magandang pangangalaga ng sagingan. Pangkaraniwan sa mga maliliit na sagingan ang kawalan ng sistema. Hiwa-hiwalay na pulutong ng mat na halos magkakasinlaki na ang mga puno. Maraming laying, madawag at madamong kapaligiran. Sa malaking mat, nag-aagawan sa pagkain at sikat ng araw ang mga puno, kaya't kakaunti at hindi kalakihan ang mga buwig na naaani. Madali ring kumalat ang mga sakit at peste sa ganitong sagingan. Karamihan sa mga lokal na uri ng saging ay itinatanim at inaalagaan sa ganitong tradisyonal na paraan. Kung kaya't ang inaaning bunga ay inaabot lamang ng lima hanggang sampung tonelada kada ektarya bawat taon. Napakababa nito kung ihahambing sa ani ng mga plantation type ng Cavendish sa Mindanao na umaabot ng apatnapu hanggang animnapung tonelada kada ektarya bawat taon. Tatalakayin sa araling ito ang mga hakbang upang makapag-umpisa ng plantation type na sagingan. Ipapakita rito ang wastong disenyo o layout at tamang pamamaraan ng pagtatanim ng mga saging. Kung may sistematikong disenyo ang sagingan, mas maraming puno na sabay-sabay ang paglaki at pag-ani. Mas malalaki rin ang buwig. Mas madaling makakakilos ang mga magtatrabaho, kaya't madaling malinis at mas naaayos ang sagingan. Maaaring itanim ang saging sa patag, dahilig, at mga bulubunduking lugar dito sa ating bansa. Sa mga kapatagan, pumili ng lugar na hindi tinitigilan ng tubig kung tag-ulan at may pagkukunan naman ng tubig na pandilig kung tag-init. Ang karaniwang disenyo ng sagingan ay single row, double row, square system, at triangular system. Kung maliit lamang ang lugar ng sagingan, mas mainam sundin ang triangular system design. Sa ganitong disenyo, nagagamit ng husto ang lugar dahil mas marami ng labing limang porsyento ang bilang ng mga halamang maaaring itanim kumpara sa square design. Iminumungkahi naman ang single row kung ang saging ay itatanim sa niyugan na hindi pa layugan o medyo madilim pa.
Angkop ang square o double row systems kung magsasalit tanim. Ang disenyo ng sagingan ay dapat ring naaayon sa uri ng saging na itatanim. Kapag malaki ang puno ng saging na itatanim gaya ng saba o kardaba, kailangan ng maluwang na pagitan ng mga tanim upang maibsan ang pag-aagawan ng mga puno sa sikat ng araw at sustansya sa lupa. Ang ganitong uri ng saging ay nangangailangan ng pagitan na tatlo hanggang tatlo't kalahating metro ang layo bawat puno. Kung mas maliliit naman ang uri ng itatanim gaya ng lakatan o latundan, mas malalapit ang mga puno. Sapat na ang pagitang dalawa hanggang tatlong metrong layo bawat puno. Bago mag-layout, linisin ang paligid at alisin ang lahat ng mga damo, punong kahoy na hindi na pakikinabangan, at kung ano-ano pang mga bagay o halaman na sagabal sa lupang pagtatamnan. Sa kapatagan, maaaring araruhin at suyurin ang lupang pagtatamnan upang mapabilis ang paglago at pagdami ng mga ugat ng saging. Makatutulong ang magandang paghahanda ng lupa upang maiwasan ang mabilis na pagsibol ng damo. Kung magtatanim sa dahilig o bulubunduking lugar, dapat itanim ang saging sa paraang maiiwasan ang pagguho ng lupa. Linisin at butasan lang ang lugar na pagtatamnan at magtanim ng pahalang sa alley o pagitan ng contour lines. Kakailanganin natin ang mga sumusunod na kagamitan para sa layouting: industrial tape measure o panukat, at mga pananda. Magsukat ng tatlong metro kung saba ang itatanim. Dalawa at kalahating metro naman kung lakatan o latundan. Ito ang magiging pagitan o layo ng bawat puno. Lagyan ng pananda ang mga pagtatamnan ng saging ayon sa rekomendadong sukat at layo para sa bawat uri ng saging. Maghukay ng butas na may lalim at luwang na isang talampakan sa mga lugar na nilagyan ng palatandaan. Ipasuri ang inyong lupa o magkaroon ng soil analysis para sa rekomendasyon ng abono na angkop sa inyong sagingan. Magdala lamang ng sample ng lupa mula sa inyong sagingan sa ahensyang nagsasagawa nito gaya ng Bureau of Soils and Water Management ng Department of Agriculture at ng U P Los Baños. Kung hindi nasuri ang lupa, sundin ang pangkalahatang rekomendasyon ng basal fertilizer sa panahon ng pagtatanim. Tinatalakay ang pangkalahatang rekomendasyon sa pag-aabono sa ikatlong aralin. Magtanim sa umaga o sa dapit hapon, kung kailan hindi masyadong mainit ang panahon para hindi ma-stress ang mga bagong tanim na saging dahil sa matinding sikat ng araw. Mas mainam kung ang pagtatanim ay palapit sa panahon ng tag-ulan para masigurong may sapat na tubig habang ang mga puno ay lumalaki.
Kapag may patubig, maaaring magtanim kahit anong buwan. Makabubuting itakda ang pagtatanim kung saan tatama ang pamumunga sa panahon na mataas ang presyo ng saging at hindi panahon ng tagbagyo. Makapagtatanim ng isang libo, isang daan at labing isang saba sa isang ektaryang lupa na may layong tatlong metro bawat puno. At dalawang libong saging na lakatan o latundan naman ang maaaring itanim sa isang ektaryang lupa sa rekomendadong two by two by two point five meters ang layo bawat pananim.
Ang masasabi ko po sa gayong distansya, napakaganda. Sapagkat mm, bukod po sa maraming saka, siya po yung nagbibigay ng lilim sa bawat pagitan ay nasisikatan naman siya ng araw. At marami na po ang saka, maluwang pangintindihin. Ang isa pa po doon, maluwang linisin, ah, maganda ang kita. Siya po yung kapag binisita ng isang may-ari ay nakikita na agad yung tuwa ng sarili.
Kasi pag uh, sinunod yung rekomendadong distance, yung pagitan ng saging napapasok ng hangin, then uh, napipenetrate ng sunlight. Madaling linisin, magandang tignan. Of course, kung magandang tignan yung sagingan natin, na-encourage na natin yung mga constituent natin na magtanim din ng banana.
Sa akin po, wala po akong nakita na hindi maganda sapagkat ay maaluwang intindihin, malaki ang kita at sa tabi pa lamang at sa kabilang tabi kita na.
Ang mga tinalakay na disenyo at ayos ng mga sagingan ay bahagi ng pangkalahatang gabay sa maayos at produktibong pagsasagingan. May sadyang angkop na disenyo at ayos ng sagingan na naaayon sa lugar at katangian ng lupang inyong pagtatamnan at uri ng saging na itatanim. Makatutulong rin ng malaki ang pagsangguni sa mga lokal na eksperto gaya ng M A O at ng mga agricultural technician sa inyong lugar. Mayroon ring kaakibat na mga babasahin ang video na ito na makatutulong para madagdagan ang inyong kaalaman sa wasto at mga rekomendadong teknolohiya at pamamaraan sa pagsasagingan.
<laughs>